Ayan mga guys, uh, nandito tayo sa Banica, Roxas City, dito sa probinsya sa amin. At tayo bibili ng mga tuyo dito ngayon. Ito yung uh, daungan ng mga bangka papuntang Masbate. Ayan. Uh, bago tayo umuwi ng Maynila, ayan, pakita natin muna sa inyo. Ito yung mga daungan papuntang uh, Masbate, biyahe. Itong mga sasakyan to. Ayan, oh, Masbate ang pangalan, oh. Kalumpang Balod Masbate. Ayan. And good morning, good morning sa lahat natin mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, good morning sa inyo. Nandito ngayon si Papa Lon na naglalakad tayo dito para ipakita natin sa inyo yung mga bilihan ng mga tuyo dito. Ayan. Para maipakita natin sa inyo yung mga bilihan ng mga tuyo dito. Ayan. Ayan, at tayo yung isang araw na lang tayo babalik ng Maynila. At uh, galing tayo sa uh, uh, nakipaglibing tayo sa ating aking bayaw na namatay. Ayan, ito yung bilihan ng mga tuyo ng mga mura. Meron pa dito guys, mga mura pa. Yung tinatawag dito sa amin na sa baybay. Lumulog. Ito. Yung kabilaan naman to yung mga bilihan dito. Kasi dito may suki ako rito na binibilihan. Ay. Ito maganda to. Ayan mga guys, oh. Tagpila kilo din ako. five fifty. Ayan. Ito maghanap tayo ng mga tuyo na hindi maalat. Ito guys yung suki ko rito, yung binibilhan ko rito. Ayan. Yung mga mura lang ito mga guys yung kan. Yung mga tuyo dito. Ayan. Dito ako bumibili sa aking suki. Taon-taon pag umuwi ako tuwing December saka ito. Ayan. So ang binili ko, halagang five hundred yan, pero napakarami ah. May pusit pa yan, dalawang balot na pusit. Saka tuyo. Ayan. Dito ako bumili sa aking suki. Number, kwanto, number eight. Ayan. Dito lang, mura lang ito. Dito lang kayo kung gusto nyo bumili. Dito lang kayo bumili. Mura yan dito. Pwede kayo tumawad dito. Ayan. Okay, samahan nyo. Oh. Tayo pa uwi na. Ayan, dito rin. Maganda rin dito. Ayan.
Puro mga pusit ang madadaanan natin dito at mga tuyo. Iba-iba klase mga kuha ngayon kasi magaganda ngayon, mura ngayon ang tuyo dito dahil tag-init. Ngayon napapunta naman tayo sa Roxas City. Samahan niyo ako mga guys. Ah, tara. Yeah, mga guys, so, uh, pauwi tayo papunta doon sa terminal. Pero magpinunta tayo pasyal-pasyal muna tayo dito bukas. Dito tayo. Mura rito mga guys. Kaya halagang five hundred yung binili kong tuyo pero napaka mura. Kaya mga guys, dati dito ako nagtatrabaho. Uh, operator ako dati ng boiler, yung pang export, mga truck. Dito dati guys. Diyan ako dati nagtatrabaho. Dito ako kumain. Kaya mga guys, kung mapapansin nyo, iba yung forma ng mga tricycle dito sa Manila. Mga guys, oh.
Ayan mga guys, ito yung likuran ng uh, simbahan dito. Cathedral San Roxas City. Ayan, nakita yung krus na malaki, ano. Ayan yung cathedral dito. At ang kapiestahan dito guys ay December eight, Mama Mary Immaculate Concepcion. Ayan, tayo tatawid dito para ikot-ikot muna tayo dyan sa plaza para may pakita natin sa inyo yung lugar sa Roxas City. Magandang lugar sa Roxas City guys, mga kan malinis. Mapapansin nyo yung mga dinadaanan natin dito, walang basura. Kasi dito bawal magtapon ng mga basura kung saan saan. Bawal yung naninigarilyo ka rito na naglalakad, uh, hulihin ka dito. Marami na yan dito nasasampulan na hinuhuli pagka naninigarilyo naglalakad. Kasi uh, bawal na bawal yan dito. Kasi may ordinansa yan dito. Yan, napakaganda. Dito rin nag-graduate yung aking pamangkin sa sa Purisima. Private kasi ito, private school. Ayan. Ayan, nagsawi tayo. Ayan yung Kapitolyo mga guys. Ayan mga guys, ito yung uh, simbahan sa Roxas City. Ang Immaculate ngayon, may mass ngayon, may simba. Ayan, yung mga kababayan natin nagsisimba. Ayan. Ngayon, papunta tayo dyan sa City Hall. Ikot tayo para ipakita natin sa inyo. Ayan mga guys, ito yung City Hall na maganda.
Sa Lunes o Buwas nga adlaw
Sa Roxas City.
sa takna nga alas kwatro sa mayara pagahiwaton nga Requiem Mass dinhi sa Cathedral para kay Saint Francis.
City Hall, City of Roxas. Ayan, ang ganda. O, di ba? Mga kababayan natin yung mga taga Roxas City, ayan, sa mga sang dulo ng mundo ay nakita nyo dito kay PAPA LON. Yan, napakagandang plaza dito mga guys. Kasi bago tayo umuwi, pakita ko muna sa inyo para maganda. Ikot tayo dito. Kasi mainit na. Ayan. O, di ba? Ang ganda. Ito naman kasi yung kalsada to guys. Papunta na yan doon sa pier. Tapos sa baybay Culasi. Ayan. Dito, pwede naman yan dito. Dadaan papuntang, ah, tawag dito yung sa Libas. Yung mga bilihan ng mga isda na mga mura. Ayan, dyan oh. Ayan mga guys oh.
Grabe ang ganda ng pan dito. Yan yung Kapitolyo. Halos magharap lang yan dito sa City Hall yan. Napalak-, napakalaking City Hall yan mga guys. Tapos magkatabi lang sila sa simbahan. Uh, pero tayo bilang mga Katoliko, ayan. Napakaganda. Ayan, ito yung tinaguriang the capital seafoods of the Philippines, ang Roxas City.
We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism.
Ayan, nagmamas kasi ngayon, no? May misa ngayong araw. At tayo eh. Ayan.
We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace.
Yung ibang mga kababayan natin nandito lang. Ito yung napakaganda rito guys.
Where there is hatred, let us bring love.
Napakalinis kasi itong lugar ng Roxas City.
Where there is injury, pardon.
At na napakamurang bilihin ng mga tawag dito yung
Where there is doubt, peace. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light.
uh, mga isda, mga seafoods, napakamura.
Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your
At na mag-abang ako rito na aking masasakyan mga guys, tayo uwi na. Ayan, tatawid lang ako dyan tapos sabay. Uwi na, mag-abang lang ako ng masasakyan.
Our Lady.
Ah, balik naman tayo dito para maipakita natin naman dito sa inyo yung uh, public market sa Roxas City para maganda. Ayan, no?